Si Pangulong Bongbong Marcos kasama sa 100 Most Influential People of 2024. Okay? Mula ito sa Time Magazine. So bakit importante yung pagkasama niya dito? Okay? Kasi po, it means, okay, ipinapakita po nito yung kahalagahan ni Pangulong Bongbong sa mundo. Okay? Tinitignan siya ngayon ng buong mundo. He is now being looked at as someone very influential. O, lalo na sa sitwasyon sa West Philippine Sea, diyan po sa Indo-Pacific, kung saan na merong nabubuong conflict between China, US, Taiwan. So, napaka-influential po ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa sitwasyon na ito. At talagang pinapanood siya, binabantayan siya, and the world is watching him. And marami po ang namamangha sa kanyang katapangan dito po sa sitwasyon na to. Okay? Kasi alam naman natin kung gaano kabuli yung China. Pero si Pangulong Bongbong Marcos is holding strong, di ba? At talagang he is bravely leading the country towards a future na mas capable tayo in defending our territory and our sovereignty. Okay? So, basahin po natin yung pong maiksing nakalagay dito tungkol kay PBBM. Pangunahan ko na, unahan ko na <laughs> yung mga loyalistang nanonood sa channel ko, okay? Hindi maganda yung pong sinabi ng Time Magazine sa ama ni Pangulong Bongbong Marcos. This shows kung ano po yung pananaw, ano yung tingin ng mga Western media, Western countries pagdating po sa rehimeng Marcos Sr. Okay? But at the same time, this is also showing na sinasabi din nila that kung ano man yung kung gaano man hindi nila kagusto yung pong rehimeng Marcos Sr. ay binabago po ni Marcos Jr. yung pananaw ng Western countries o ng mundo sa kanilang pamilya. Okay, so basahin po natin. O, for Ferdinand Bongbong Marcos to make history, he first needed to rewrite his nations. His dictator father plundered billions of dollars from state coffers and stood accused of grievous human rights violation until his ouster in 1986. Okay, Bongbong's rise to the Philippine presidency in 2022 was owed to whitewashing this family legacy through clever manipulation of social media. So yun muna yung banat ng Time. Okay, may hirit siya sa tatay ni Bongbong and kay PBBM. O tapos ito na. Babawi na. Okay? Yet Bongbong's desire to rehabilitate the Marcos name has resulted in other shifts. He brought technocrats back into government. O, so okay yon. Steadied the post-pandemic economy. Totoo din yon. Ang taas ng growth rate natin ngayon. And elevated the Philippines on the world stage.
Elevated the Philippines on the world stage. Yan po ang pananaw nung pong mga Western media kay PBBM. Lagi ko pong sinasabi yan, pero ito, mababasa nyo. Pinost po mismo ng Time. Yun ang tingin nila kay Marcos. Kumbaga, inangat nila. Dati yung Pilipinas, di ba? Hindi tayo masyadong pinapansin, hindi tayo masyadong, pero yun nga, umangat tayo at ngayon po ay tayo yung darling of the, <laughs> kumbaga tayo yung bunso eh. Di ba? Si Japan, si Australia, si India. Uy, si Bunso oh. Alagaan nyo si Bunso. Ano bang kailangan ni Bunso? Oh, so, Bongbong has stood steadfast against Chinese aggression in the disputed South China Sea or West Philippine Sea sa atin, and bolstered his nation's alliance with the US in the face of rising tensions in our region and the world, as he said last May. Many problems persist, including EJK and journalists routinely attacked. Oh, so, sinusolusyon na naman yan ni PBBM. But by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country too. Okay, so ang sumulat nito si Campbell, isang Time correspondent. Okay, Charlie Campbell yung sumulat. So yan po ang sinasabi ko. Okay, yan ang magandang ma-realize ng mga Pilipino, ng mga taong bayan sa ginagawa ni PBBM ngayon, okay? Talagang inaangat niya yung pong level ng ano, level ng yung Pilipinas. Kumbaga, yung pagtingin sa atin ay umaakyat. Siguro nakatulong din. <laughs> Ako gusto ko din naman bigyan ng kahit ng ano ng konting kredito. Kasi si Pangulong Duterte dati masyadong nag-lean towards China. <laughs> Masyadong kumatig, dumikit sa China na wala naman tayong napala, wala naman tayong nakuha na mga masyadong investment o mga infra, di ba? Wala, napakakonti eh. So masyado siyang kumiling towards China na nung itong pumasok na si Pangulong Bongbong, kumbaga yung itong US, itong mga ano, ayaw na magkamali, di ba? Kumbaga, alagaan nyo na bago mapunta pa sa China yan. Alagaan nyo na yung Pilipinas, alagaan nyo na itong si PBBM, ibigay nyo na kung ano yung kailangan, di ba? Para meron tayong kaalyado dyan na very strategic yung posisyon. <laughs> Kasi kumbaga, you always look for your advantage. Sa kahit anong bansa yan, eh. May mga bansa maraming oil, may mga bansa maraming ganitong halaman, o maraming ganitong, kumbaga you find for your advantage. Ang advantage natin yung location natin eh. <laughs> Kasi napaka-strategic yung location natin. Kaya yun ang minamaximize ni PBBM para po masolve yung mga problema natin. Katulad ng kahinaan ng ating armed forces, di ba? So, ngayon, di ba, yung US, meron silang bagong ipapasang batas na suporta sa military ng Pilipinas, mga kagamitan. So sa US pa lang 'yon. Iba pa yung sa Japan, sa Australia, sa India, so Korea. So napakalaking ano po 'yan para ma-secure natin yung ating, kasi sa totoo lang guys, nasanay tayo sa panahon natin walang gera. Pero maganda po na parati tayong prepared kahit anong mangyari. Ayaw natin ng gera lahat. Kaso talagang ang mundo po ay nagiging delikado po ngayon dahil sa pag-rise nitong China na to, na kaibigan daw natin, di ba? Pero dapat we need to be independent from them. Suportahan natin yung ating Pangulo. Magkaisa tayo. Okay lang maglaban-laban tayo sa politika, kung sinong e-elect natin, kung sino. Pero pagdating sa bansa, dapat mag-unite tayo. Suportahan natin ang Pangulo, yung kanyang administrasyon, at stand together para po masawata itong aggression na ginagawa po at pambubuli na ginagawa nitong ating kapitbahay. Okay, so yun po ang aking masasabi dito. Thank you very much. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Yung palakasin natin ang Pilipinas.